Magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa hapon na ito ay narito tayo sa uh, aking sakahan. Noong eryang ito ay tinaniman ko ng ampalaya. So pagkatapos sa ampalaya, noong uh, atin nang tinanggal yung naiiwang mga bakas ng ampalaya kasi namamatay na po yon, uh, tinaniman natin kaagad ng uh, ibang pananim na sitaw. Kasi po sa pagtatanim natin ng mga pananim, lalo na sa mga gulay, uh, kailangan po mag-crop rotation tayo. Halimbawa, noong nagtatanim tayo ng ampalaya, uh, hindi na pwedeng babalikan natin yon kasi po yung mga mga elemento ay naubos na yun ng mga tanim, yung mga nutrients, naubos ng ampalaya. Ngunit may naiiwan pa ring mga fertilizer, fertilizer residue sa area. So, matagal na po natin itong ginagawa, yun pong pagtatanim ng sitaw pagkatapos sa uh, season ng ampalaya. So, maganda ang sitaw kasi po uh, yung sitaw, uh, matapang po ang sitaw sa uh, fungus na naiiwan ng ampalaya. So, sa nakita po natin, ito po ay akin na pong papagapangin. O nakita nyo, uh, yung kanyang talbos ay mataas na. Kailangan na pong itataas po natin ito. So itong ginagamit natin, yung twine, uh, gaya nung dati, ito na ang ano, uh, gagamitin natin sa pagpagapang. So, yon pong nakikita yung mga damo-damo, uh, tumubo yon kasi hindi po natin pwedeng galawin ang lupa kasi sunod-sunod po ang pag-ulan. So tandaan po natin na pag galawin po natin ang lupa, uh, pa, masisira yun pong pananim natin kasi po uh, yun pong matitigilan po ang, o mataas po ang moisture content ng lupa kasi hindi po tutuloy ang tubig. Uh, maiwan po ang mataas na moisture sa lupa. So hintay lang tayo pag medyo sunod-sunod ang init, tatanggalin nyo natin yung mga damo dito. Uh, madali lang po ito, aruhin na natin ang gilid. So para po makukuha, matatabunan sa lupa yung mga damo-damo. So ito, ito ngayon na nakikita natin, uh, plastado ang mga balag o yung trellis, plastado na. So hindi na masyado tayong mahirapan sa paggawa. Ang gagawin na lang po natin ay ang pag-aalaga at sa pagpagapang sa mga talbos. So ito, plastado na. Uh, dahan-dahan lang po natin itataas ito sa pamagitan ng paggawa. Ito pong uh, ito pong pagpagapang natin. So, yan lang, no? Madali lang po ang pagpagapang, uh, mabilis na po ang paggawa natin. Okay? So mga kaibigan, uh, yon pong ampalaya natin ay gaya pa rin ng dating yung pinaka mainam sa palengke, yung pong Negro Star. Okay? So sana po ay susundan nyo ito hanggang sa pagbunga at sa pag-harvest. Sa nakita nyo, hindi po ako nag-apply pa ng anumang abono kasi po mataba ang lupa. Sa nakita nyo, mabilis ang pagtubo ng mga damo dahil po sa mga abono na naiiwan ng ating ampalaya. So, yun po, maganda sa crop rotation. Uh, mula sa ampalaya, papunta naman tayo sa sitaw. Aalagaan na po natin, lalo na sa mga insekto at sa mga damo-damo dito. Tatiming lang natin, pag mainit ang panahon, diyan na tayo magsarol para po makuha natin ang mga damo. Yun pong pagpagapang, ito po ang ginagamit natin, ang twine, at saka plastado na ang mga paggagapangan at maganda na ang pagkaplastar. So, patibayin lang po natin ang ating uh, trellis kasi po uh, itong itong sitaw natin ay mataba po ito at mabigat po, mabigat po ito tuwing uulan. So mga kaibigan, ito sana ang susundan nyo o ito ang gagawin sa lahat na nagtatanim ng ampalaya. Isusunod na lang nyo po ang pagtatanim ng sitaw pagkatapos sa ampalaya. Matibay po ang sitaw at wala po masyadong sakit at marami po ang maharvest natin. Sana po mga kaibigan, magugustuhan nyo ang ating tinatalakay ngayon at sana po uunlad tayo sa ating pagsasaka sa pamagitan ng paggawa ng crop rotation sa ating pagtatanim ng gulay. Hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong pagpanood.